O mga kaibigan, call out sa inyo. Patulong naman, may isang babaeng nawala sa sarili. Tinurukan daw ng ano, droga. Sabi nila, sabi ng mga nandiyan dyan. Kasi kung makikita mo yung braso niya, ayan o, sinusum ko. Meron ano, pasa na parang ano, na parang tinurukan nga yung braso niya ng, ng kung ano man. Kasi ang sabi-sabi dyan, tinurukan daw siya ng droga kaya nawala sa sarili. Tapos maririnig nyo mamaya yung comment ng babae dito sa video na pinapalayas daw ng Chinese yan. Kasi nga wala na sa sarili, kawawa naman, napakagandang babae, oh. Tingnan nyo, oh. Di ba sinusum ko? Diyan yan sa may likod ng Okada. Alam niyo yung Marina Bayview? Diyan yan sa mga lugar ng Chinese. Diyan yan ang location yan. Ayun, oh, Burgundy, McKinley. Ma Burgundy, McKinley, McKinley Place. Ayun, oh, makikita nyo sa likod ng Okada yan, mga kaibigan. Patulong lang ako, tol, mga tol, mga idol, mga kaibigan. Kawawa naman eh.
Ticket?
Sige Bacoor.
Sa ito, yung sa sa.
Ano nangyari sa kanya, te?
Hindi ko alam eh. Nasa influensya ng droga yan. Kahapon pa yan, oh, nagkano, baka, baka tinulungan siya.
Tingnan mo yung braso niya. Tingnan mo yung braso niya, may, may turok.
Hindi nga, eh, baka tinulungan siya ng jowa.
Dito.
Kaya pinapalayas na yan kanina ng jowa eh. Para siguro mawala, maligaw. Pinapalayas. Eh, pinapakain ko ayaw kumain. Gutom pa siguro, kaya ganun.
Ganda pa na.